R M N Tutok Lindol.
Sa mga Bisaya, maayong buntag, alas siyete kinse na po ng umaga. Dumako tayo ng Ilocos Norte. Governor Cecilia Araneta Marcos tiniyak na ligtas ang lahat matapos naman ang magnitude five point two na lindol. Mula sa F M Laoag, may detalye, Idol Lourence Martinez.
R M N Live Report.
Matapos ang magnitude five point two na lindol kahapon dito sa Ilocos Norte, ay tiniyak ni Governor Cecilia Araneta Marcos na ligtas ang mga empleyado ng Provincial Government of Ilocos Norte. Ayon sa gobernador ay hindi niya lubos akalain na matapos na tagumpay na isinagawa ang earthquake drill kahapon ng umaga ay agad na lumindol naman sa hapon. Sabi niya na masaya siya sapagkat ginawa agad ng mga tao ang kanilang natutunan sa isinagawang earthquake drill. Agad naman niyang pinauwi ang mga nais ng umuwing mga empleyado para tiyakin din na ligtas ang kanilang mga pamilya.
Ingat-ingat lahat ha. Please. And, and keep on praying na rin, diba, para safe tayo. Nakakatuwa nga, nag-practice tayo sa umaga, tapos sa hapon may on the job ka agad.
Kaugnay nito ay nagsagawa ng provincial-wide na earthquake drill ang buong lalawigan sa pamamagitan ng mga siren ng mga L G Us dito sa Ilocos Norte. Samantala, labing isa na ang naitala ng PHIVOLCS na lindol at aftershocks dito sa Ilocos Norte. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak, R M N.
R M N Network News.